Yeah, pinapili siya na ginawa daw niya lahat.
Ang sarap.
Para sa ano, kulang pa ba? Sabi naman ng boy, kulang pa daw yung ginawa niya. May mahal na daw kasi siyang iba. Hindi na daw niya mahal yung girl. Bago na daw mahal niya. Andun lahat ng convo nila. Kaya na nakapasok. Di pumasok. Naku, naku, binat yun. Kaanak lang.
Kakaanak lang ba? Pang dalawa?
Kakaanak lang.
Pangalawa nga.
Ano, pangalawa ata.
Ha?
Nga, basta may baby pa siya. Baby pa.
Malaki na yun.
Meron, baby pa.
O di, pangalawa na yun.
Baka.
Pangalawa.
Mama lang.
Bakit? Anong na ano ni, ano, sa Kaise?
Sabi ko nga, kung wala trabaho, parang tindero lang yun sa, ano, palengke.
No.
Ako sa kanila. Matagal na pala yan. Ngayon lang nag-viral.
Baka hindi pa rin natigil. No.
Baka. Pangit yun, no? Ang pangit, may jowa ka, tapos pumatol ka ng may asawa na. Hindi ko talaga akalain na ganun siya.
Pumapasok si ano,